Nakaganyan ka pa, ha? Ang tapang mo.
Dito ka, Pete, sa camera.
Ah, dito tayo, dali. Ay, yabang mo, tatluhan natin yan.
Be, ano tayo rito kasi may glove. Nabubuo niya eh.
Uubuan ako.
Dito ka sa camera.
Ay, yabang mo, ha? Pa, pa ganyan, ganyan ka. Ano, kapal, oh.
Dito tayo sa camera para kita.
Sabi, taga saan yung mga yon, boy? Nakatingin sa atin. Taga saan yung mga yon? Ah, lumamig ang kamay ko, putang ina, na-frozen.
Ah, lamig.
May shinto, boy.
Dadala ko si Pring, kawawa naman.
Oh! <laughs>
Sarap. Oh, yellow. Oy, kasama na?